Hello, I'm R S G Nibor. And ngayong araw is gagawa natin ng tutorial si Paquito and i-rate natin yung M five skin niya. Guys, is i-rate natin yung M five skin ni Paquito. Ito nga pala yung first skill niya guys, i-check muna natin. Ito pala yung first skill niya guys, ano, lumalabas yung pangalan ni FlapTzy. Tas check, check naman natin yung second skill niya guys. And ito naman yung second skill niya guys, parang ano, yung logo ng ano ata to guys, A P Bren or oh, A P Bren nga guys, logo ng A P Bren. Ito guys, yung ulti niya guys is yung parang ano, yung B, yung B, yung beehive ng ano, ng Bren. Yun yung ulti niya guys. Maangas siya guys, kaya bilhin niyo na to. Ito nga pala yung emblem ko guys sa Paquito pag naka-damage ako. Ito nga pala guys. Naka-lethal ignition ako guys, tas naka-festival of blood para sa lifesteal sa mga skill, tas naka-rapture ako or thrill guys para sa additional damage or burst. And yung build ko naman guys sa damage Paquito is ito. Naka-warrior boots ako, depende pa din naman sa kalaban to guys. Pwedeng top boots tsaka warrior. And first build ko is Hunter Strike para sa movement speed and ano doon. Tas Halberd para sa mga lifesteal na kalaban niya or kalane niya. And Malefic Roar para sa mga mga ano yan, mga makukunat. Tas Heptaseas para sa malalambot, pababurst nyo agad. Tas pwede yung last build nyo guys is ano, Immortality or Rose Gold. Yun lang. And yung isang build ko naman sa Paquito guys, pag kulang kayo sa harap is yung sustain na emblem niya, ito. Naka ano ako guys, Quantum Change para mabilis pag naka basic attack. Tas ito ulit guys, Festival of Blood para pag nag-i-skill kayo is nakakapag ano kayo, lifesteal. And agility guys para sa movement speed. And yung sa damage pa, ay sa sustain pa ito naman guys, ito. Warrior boots kung physical yung katapat niya or walang mga edit ganun. Ito warrior boots ang recommend ko. And top boots naman kung puro C C yung mga katapat niya. And ito guys, Hunter Strike naman ng first build para sa movement speed din pag nakaka ano kayo ng kalaban. And Dominance Ice para sa anti-heal. And Oracle para sa additional shield. And Malefic Roar para sa makukunat na mga mga katapat nyo. And Immortality or pwede din Winter Crown, yan guys. Guys, ito nga pala yung combo sa Paquito is pag burst kayo, ito, ganito yung combo nyo. Second skill, second skill lang guys. Tapos pag kinulang kayo sa damage is pwede nyo knock up, knock up, knock up lang. Tapos third skill, third skill, ganun. Yung knock up guys is yung third skill ah. Third, third skill lang nyo pag ano, pag kulang sa damage. Kaya nyo, kaya nyo kasi mag-burst yan. Pwede din kayo ganito yung combo nyo guys kung mangugulat kayo ng marksman. Ganito.
And guys, ganun yung combo nyo. And pwede nakap-nakap din combo nyo kasi burst din yan. Tas kung gusto nyo ng shield or sustain sa ano, pag mamamatay na kayo is first skill, first skill lang kayo guys. Kumbaga ito may enhance kayo, tas low kayo guys. Kunyari low kayo, ganito. Ganito na kayo kayo kalaw, ganito. Ganito kayo kay low. Pwede nyo gamitin yung first skill, first skill nyo kasi malakas din yung spell bomb niyan. And pwede nyo combo-combo yung kalaban. Ganun lang. Yun lang guys. Guys, worth it gamitin si Paquito sa mga high rank kasi ano, yung mobility niya tas yung pang uh, assassinate niya sa mga marksman is okay. And makulit din siya sa mapa and maganda siya pang macro, pang mga clear, segue, ganun. Yung advantage niya siguro sa mga ibang X P laner is ano, talagang macro and assassinate sa backline. Yun lang. Yung strength ni Paquito is ano, maganda siya pang assassinate ng mga M M and maganda siya pang macro and side lane. And siguro yung, yung ano niya, yung weakness niya is ano, is malambot siya sa team fight and di niya kaya masyado umarap tulad ng mga ibang X P. Si Esmeralda kasi ano, may shield si Paquito and kaya niya ano, lagkitan si Paquito pag mga turtle fight, di kasi kaya, di, di siya kaya bawasan ng Paquito. Kasi makunat yung Esme tas may shield. Di niya kaya. And siguro yung magandang combo sa Paquito is ano, Fredrinn. Pag na-taunt, combo, kukombohin mo na lang ganun. Pag na-taunt nung Fredrinn, kukombo ka nila sa kalaban, ganun. And maganda talaga siya pang ano sa, sa ano, pang assassinate lang sa backline. Yun lang. Sa tingin ko ngayong M P L is ano, di siguro makikita si Paquito kasi ano, wala siya sa meta and di niya kasi kaya talaga sumabay sa mga makukunat na X P tulad ng mga Phoveus, mga eh, ano siguro mga Arlott na mga, may mga mga set. Si Paquito kasi is ano, pangpatay lang talaga siya ng mga low ganun. Di tulad ng Arlott may setup, makakahawi player ka, ganun, makakaset ka. Mga tulad ng Terizla, ganun siguro. Siguro hindi ko, hindi ko ina-expect na makita siya sa M P L ngayon. Kasi itong build ko guys, ano pala, ito Hunter Strike para sa movement speed guys. Tas itong top boots para sa yung sa C C guys, ma-minus or just sa magic, magic damage. And eto guys, mag-halberd tayo para sa Esmeralda, anti-heal guys. And pwede kayo mag-rotate niya sa turtle guys, pwede tayo sa mga maunahan niyo Esme, o iwanan niyo sa lane. And eto guys, pwede na kayo sa mga turtle, pag iwan niyo, iwanan niyo Esme guys, pag mag-clear pa lang. And yan, kuha natin turtle guys. Tapos pwede kayo mag-follow up guys pag ganyan. And guys, so combo nyo lang. And pag lumamang na kayo sa pera guys, kaya-kaya nyo na Esme mamaya pag may halberd na kayo. And yun, may clash diba guys? Yung Fredrinn nakaka-sustain pa yan guys, pwede pa natin backupan yan. Kumbaga ayan guys, oh. Patayin natin yung dalawang yan. Nag-conceal yung ano guys.
Siguro ako tayo guys, lalagyan tayo ng Esmeralda. And siguro next build natin guys, Malefic Roar para sa kunat na Esme. Yung mga physical depth ng Esmeralda siguro kailangan ng counter rin. Tapos pwede nyo na labanan to Esmeralda guys, basta may katulong kayo. Ayun. Kunyari may Brethren, pwede labanan yung ganyan. Ayan, patayan guys, pag may Brethren talagang combo. And next build naman natin guys is ano, Heptaseas para sa mga Javier, ayan o, mapupunit agad guys. Siguro dalawang suntok tas isang uppercut lang patay na yan. Kasi eto guys, next build naman natin, ito pwede tayo mag, mag ano, Blade of Despair or Immortality. Pa bakit kasi yung Rose Gold dyan sa Esme guys kasi may shield, diba? Mas pwede kayo mag tower lock guys pag ano. And ingat lang kayo sa Esmeralda. Ayan, patay Esme guys, nabuhay ka pa. Siguro yung mga dapat nyo gawin na nangyari sa laro kanina is siguro yung ano, yung huwag pagsama sa clash, tas ano, yung huwag ka papasok sa clash kung may threat pa sa'yo, kunyari yung bola ng Khufra, tas yung mga stun ng kalaban. Kasi pag na-stun ka tas naka-damage pa rito ka is ano, kaya ka i-punish kung magkakamali ka kasi sobrang lambot lang talaga. No? And yung mga dapat kasi, wag, yung dapat siguro wag gawin ano, yung ano to siguro, yung sa laning phase tas yung lalim talaga. Kumbaga ano lang, kalma lang pag ano. Tas basag lang talaga, wag kayong ano lang, wag kayo ng roam ng roam kasi yung Paquito is hindi pang roam kasi ano siya, pang macro type na hero talaga or pang assassinate. Or pag may low siguro pwede mo puntahan or uh, pag aabot ka patayin mo ganun. Yun lang. Guys, siguro dapat niyong bilhin yung M five skin ni Paquito kasi sobrang ganda. Tapos inspired, inspired ni Flap yung skin and ano, kamukhang kamukha niya, tapos may pangalan niya, tapos may A P Bren logo pa sa mga skill niya. And sobrang ganda talaga. As worth it. eight nine nine dias lang siya guys. And kung may coupon kayo, pwede pa mabawasan yun. And dun lang pala nagkatapos yung tutorial sa Paquito. And sana gamitin niyo si Paquito sa rank team and yung mga tips na tinuro ko. Yun lang. Thank you. Bye-bye.